So mga idol, yung kaldero natin nagnipis na. Oh, kita niyo yan, oh. Ayan, kita yung butas. Kita yung langit mga idol. Kaya subukan natin tong hinangan kung makakaya natin mga idol. Ayan, titirahin natin mga idol. Makakaya natin, sayang din. Diba? Gagamitan nga pala natin mga idol ng aluminum powder flux. Ayan siya mga idol, ang laki. Yung maliit ay sobrang laki ng naitapal natin dahil manipis talaga siya. Oh, pati hindi siya basta-basta mahinangan talaga mga idol. Dahil dyan ay ibang pagkaaloy mga idol. Ito na mga idol, oh. Yung hininangan ko kanina. Nasa inga na. Ayos din, basta may basta may ano, may sarili kang gamit. Pero pag sa iba yan, bibili ka na talaga. Dahil mas mahal pang hinang yan kaysa bago. Yan lang mga idol. Thanks for watching.